Welcome back sa ating YouTube channel, guys!
Isa pa. Oh, welcome back sa ating YouTube channel, guys.
Welcome back sa ating YouTube channel, guys!
Nandito naman po kami sa panibagong vlog. Matagal-tagal po kami nakapagpahinga ngayon. Eto, gagala po kami ngayon. Punta po kami ng Pansol, Laguna. At eto, magagamit na ni Ace ang pagsiswimming niya.
Hey!
Ayan, makakapag-swimming na ulit siya.
<coughs> Baka hindi ko naabot yung malalim, dati.
Kasi matagal siyang di nakapag-swimming eh. Ayan, inuubo na. Sobrang excited oh. Okay, okay guys. Hi. Ayan, ayan mga tropa.
<laughs> Guys!
Para dito na sila TJ.
Ito. Yan.
<laughs> Nandito kami, guys. Sa may sa mga barko dito, guys.
Ayan, bayaw ko. Ayan.
Hindi daw pinayagan ng ano. Nagpa-swab test pala sila.
One eternity later. Nandito na kami sa Calamba.
Hiniwalay ko pa dun sa styro eh.
Ayan. Ginabi na. Bumibili kami manok.
Dito, pag kinalay pa ba doon sa kanina, nakalagay dyan, nakalagay sa mapa. Kasi nung dumaan kami, nakalagay
Traffic. Ngayon.
Grabe, yung mga bumababa ng
Abid. Andito na tayo sa Calamba.
Grabe, bumababa ng
<laughs>
Bumababa ng
Ano ito? <laughs>
Ako, malaglag ko dyan eh.
Oo. Ayan yung chef cook nga namin eh. Chef cook.
Hold up.
Kaya tapos na magbuhat eh. Oo. <laughs> Nagya mo. Ate, tingnan mo maghihiwa. Yung maghiwa oh. Oh. Kasi masakit.
Ginagamitan pa ng braso.
Masakit ang muscle eh. Oh.
Sakit ito. Dito bante.
<laughs> Ano niluto mo? Chef?
Ah, iyaw lang to.
<laughs> Puta, usawan lang pala. <laughs>
Ano yun? Palabas sa ano? Sa bangus?
Ah, ito oh. Ano to? Chef?
Ah, bulalo kaso mamaya na bubuksan.
Oh, bulalo. Ito, ito, chef.
Ah, ano?
Ano?
Pinakulo ang adobo.
Ah, pinakulo adobo. <laughs> Ayan, ang dami niluto ni chef oh. Ito. Kaso wala pa laman.
Subscribe kayo kay Joey TV. Lalabas ko rin mga workout ko doon.
Ah, ayan sila oh.
Guys! Hello, guys! Welcome back na naman!
Ayan na.
Happy birthday!
Ayan.
Okay na yun. Kesa naman maliit.
Good morning, guys. Eto, papasilip ko yung resort na inarkila. Tara guys, silipin natin kung gaano siya kalaki. Saka ilan yung swimming pool niya. Tara. Hello. Sleep pa. Sleep? Sleep pa? Oh, sleep pa sila. <laughs> Oh, lamig ah. Lakasan nyo. Para, ano. Hello, la. Hello. Say hi. Hi. Eh, sleep pa si kuya, oh. Oh. Naghihilik pa, oh.
Gising na po siya kasi magsiswimming na.
Swimming na.
Wait, wait.
Sige.
Magsiswimming tayo. Ano? Uy.
Ah, 1, 2, 3.
Go!
Hello guys!
Okay.
Guys!
Ah.
Hello guys! Babalik muna niya si, ano, AJ.
Ayan. Sige.
Guys, sila Jay na, oh. 1, 2, 3, go!
Ah, swimming ka.
Si 8 marunong mag-slide eh.
Pakita mo. Ah, pakita mo nga.
Nagtatakip ng ilong eh.
Yeah!
Marunong eh.
Kuya, baka mo nga ito. Tatagal ko tubig.
Ganda pala yan eh, yung salbabida eh.
Bangka.
Bangka.
Saan mo nakuha yung daddy?
Ayan. Guys, pauwi na kami. Dito sa resort. Kaya, ayun, happy naman kami. Tapos na. Kaya na maga pa. Ayan.
Ano na kami niya? Ito.
Grabe naman linaw niya, no?
Kaya makuha namin, oh.
Oo.
Linaw, oh.
Oo nga, no? May nanalo na. May nanalo. <laughs> May nanalo na. <laughs> Pakalinaw ng camera. Talagang kahit pangit ka, papogi ka eh. <laughs>
Ano tayo?